Nag-issue ang Department of Justice, DOJ, ng subpoenas laban sa negosyanteng si Charlie Atong Ang, aktres na si GretchenBarretto at retiradong heneral ng pulisya na si Gen Jonnel Estomo, kasama ang 18 pulis kaugnay ng pagkawala ng mga sabungero. Nakumpirma ni Prosecutor General Richard Fadullon na nagsimula ang paghatid ng subpoena noong Martes ng gabi at nagpatuloy hanggang Miyerkules. Ayon sa tagapagsalita ng DOJ na si Mico Clavano, halos 60 ang inakusahan na kailangan ang personal na serbisyo ng mga kautusan. Itinakda ang unang preliminary investigation hearing sa Setyembre 16. Ang mga reklamo na inihain ng mga pamilya ng mga nawawalang tao ay nag-aakusa kina Ang, Barretto, Estomo at iba pa ng malubhang ilegal na detensyon at multiple murder. Itinanggi ng tatlong mataas na personalidad ang mga akusasyon habang si Ang ay naghabla pabalik kay Julie Dondon Patidongan, isang whistleblower na nag-akusa sa kanya ng pagsubok na mag-ehersisyo ng extortion. Ibinahagi ni Patidongan na si Ang ang utak ng mga pagdukot na nagnanais na mapigilan ang mga sabungero sa kanilang online na operasyon. Kasama rin ang iba pang whistleblower na si Alan Brown Bantiles na nagbigay ng kaparehong akusasyon. Sa isang pahayag, sabi ni Ang's lawyer na si Gabriel Villarreal, tanggap nila ang pagkakataong ipagtanggol ang kanilang sarili mula sa iba't ibang akusasyon. Mula Abril 2021 hanggang Enero 2022, higit sa 34 na sabungero ang nawawala sa Laguna, Maynila, Batangas at Bulacan. Masyadong naglakas loob ang mga armed men sa pagtangay sa ilan na nagbigay diin sa mga suspetsang nakabalot sa organized na pagdukot. Samantala, kinumpirma ng DOJ na mayroon pang bagong natuklasang mga human remains mula sa ilalim ng TaalLake. Ang Philippine Coast Guard ay nakakuha ng mga skeleton na kalaunan ay napatunayang tao. Ang paghanap sa lugar ay nahirapan dahil sa masamang visibility at malalim na tubig. Gayunpaman, tinawag ito ni Justice Secretary Remulla na isang breakthrough sa kanilang investigasyon.